So ayun na nga, bakit nga ba ako pawis na pawis? Kasi nga, unexpected na nangyari ngayong araw. Good ba? Siyempre hindi. Magpapakain na nga dapat kasi ako sa mga pusa ko. Tapos, biglang natumba yung kulungan sa labas, nasira. Tapos biglang natumba siya. Andun pa yung mga pusa ko. Bali, tinanggal ko pa tapos inayos. Sobrang ano, laki na sira. May tumawag nga dito na nasira daw yung ano, may bahay ng pusa ko.
It's ready to go.
How many shots is it fire?
One.
Can you hit it? In the wind? Can.
Ito nga yun. Ito yung nasira oh. Pakita ko sa inyo. Bali, di ba dito yung ano, dito yung mga pusa ko. Yung mga stray cat kong alaga dyan ko nilalagay. Tapos, sobrang rupok na ng kahoy. Sa sobrang ano ng ulan, sa sobrang dalas na ng ulan, rumupok na siya. Kaya bali, natumba yun hanggang dito oh. Diyan. Ang hirap ko itayo. Kaya nilipat namin sa loob yung pusa namin. Ito na yung dalawang pusa namin sa labas. Si Tonton, tapos si Tomtom. Ayan yung mga stray cat na alaga namin. Hindi may kasama na sila dito. Grabe. Unexpected talaga yun guys. Sobrang lakas ng hangin. Nasira na naman yung, I mean, ngayon lang siya nasira pero napakatagal na nun. Nasa 6 years na. Pa iba-iba lang ng trapal pero yun pa rin yung kulungan. Sadyang bumigay talaga yung paa nun sa sobrang lakas ng hangin tsaka lagi nababasa ng ulan, baha. Nakakapagod man, worth it naman kasi yung pusa namin nasa loob na. Dati pa kasi namin balak ilipat yun. Hanggang sa natumba na lang. Nasira yung kulungan. Balak kasi namin ilipat talaga yun kasi pagdating ng May, mga June, July, ganyan, maulan kaya dapat ilipat talaga sa loob. At buti nga ano eh, umaga siya na natumba. Eh kung gabi yun, mahirapan ako dun. Diba, yun lang.